Hi. Good morning once again. So, ito na, no, yung part three ng uh, ating gagawin. Uh, uh, ano, coop ng ating mga rooster chicken. So, bubuuin na na natin ngayon. At uh, ito, uh, medyo hindi kaagad natin nabubuo, no, dahil uh, kulang tayo sa ano, uh, materyales. So, naghanap pa tayo ng materyales at uh, Uh, meron pa tayong ibang uh, ginawa, no? So samantala, no, uh, ito yung aking mga rooster na uh, gumagala ngayon, yan, no. Oh, yan. Ito naman yung mga pato. So kailangan natin na magawa ng uh, kulungan sila dahil uh, pati itong mga pato ay uh, sinasampahan nila, no. At uh, ito, uh, uh, ang uh, ano nila, ang gugulo, eh. Nandito na naman sila, oh, nakikiusyoso, no, sa ating ginagawa. Ano kaya sabi niya ginagawa nito? No, so yan po, not, uh, tuloy na natin yung ating gagawin. Ito yung uh, pamusti natin. So dos por dos por tres at uh, sukat nito ay uh, one meter, no. Ayan. At uh, yung uh, sahig at saka bubong niya. Ito naman yung uh, pin ano uh, harap at saka sa likod, no. So ayan, uh, samahan ninyo ako at uh, tayo ay uh, gagawa, no, ngayong uh, umaga na ito. So i-plaster na natin yung uh, ating uh, ano diyan, no, yung ating uh, kawayan. So uh, anim, tatlo, tatlo, no, anim. Kailangan magkakaparehas sila ng uh, ano, ng sukat, no. Ayan. Magkakaparehas to. Ito, magkakaparehas to.
Oo, oh, eh, ah, naaway mo ako ah. Lapit ka na makukulong. Ay. <laughs> Ay. <laughs> Ay, ay, mm. Matinula ka nito. Nangaaway, oh. <laughs> Yan, eh, habulin mo. Tumatapang, eh. Sumusobra yung tapang niya. Huh? Pati tayo eh, pinagdidiskitaan. So, magiging ganyan siya. At uh, ito naman yung uh, mga sahig niya. Dapat medyo masinsin siya, no? Ito yung uh, magiging ano niya, no? Ito yung magiging sahig niya. Itong uh, ano naman sa ibabaw. So, na pinipili ko lang yung magkakapare-pareha sila ng ano. Yan. So, sa vlog ko na iba, no, nabanggit ko rin yung uh, uh, sa tuloy-tuloy na pag-uulan dito. So, parang apektado tayo ng pag-uulan ng pangingitlog ng mga breeder ko, no? Dahil uh, kumukulang yung ano nila, kumukulang yung uh, itlog nila. Dati nakaka-harvest tayo ng uh, twelve pieces sa isang araw. Ngayon, uh, mabuti na yun, nakaka-harvest tayo ng walong piraso sa isang araw, no? So, malaking kabawasan yung uh, nakukuha natin. So, ito na siguro, no? So, ito na yung uh, sukat. So, kailangan natin ano.
So ano, pinalitan ko yung uh, ginawa ano, pinalitan ko yung uh, ginamit kong uh, pako, no, dahil uh, sobrang uh, laki yung uh, ano, uno media. So subukan naman natin yung uno lang, no, ang laki. Ito yung uno, no? Subukan natin. Uh, okay. Sana okay sa okay. Ito, kailangan na uh, hindi natin ganong uh, sakto lang para hindi sila ano, yung uh, dumi nila ay uh, malalaglag. Tayo mahirapan maglinis. Kasi hindi naman para sa sisyo to, malalaki na yung uh, titira dito, no? So ito na yung uh, sahig niya. Uh, bubuuin muna natin yung sahig niya, no, bago tayo gagawa ng uh, kanyang division.
Ang sukat nito, size din, no? So subukan natin kung uh, pwede sa apat na manok yung uh, may lagay natin. Pero uh, siguro masyadong uh, masikip para sa kanila yung apat, no? Kasi malalaki sila eh, no? O gawin na lang natin sigurong uh, divide natin ng uh, uh, two feet, two feet bawat uh, isang manok, no? Uh, para meron silang privacy. So ngayon hindi pa ako nag-harvest ng itlog. So parang sobra ng isa yung ating side or uh, sakto lang. Sakto lang. Ito naman. So dito pa lang, uh, pag uh, napako natin dito, so uh, ano na siya, maalay na siya. Uno-uno lang, no? Uno, dos, tres, cuatro. Kuhatin natin uno-uno lang.
Yan. Uh, ito pa lang, uh, ayos na siya.
Nilagyan ko na ito para hindi mabiyak, no? Uh, kasi yung uh, pako na gagamitin natin dito, uh, di dos, no? Dos ang uh, haba, no? Para uh, matibay-tibay. Yun nga lang, uh, lagyan natin siya ng uh, ano dito para hindi mabiyak kasi mahina na siya pag uh, naging mabiyak siya. So ngayon, uh, ikakabit na natin to, no? Ito yung uh, pako na gagamitin natin, uh, dos ang uh, laki, no? So ayan po, at uh, abangan niyo yung uh, part uh, ano, part uh, four ng ating ginagawa, ano. So maraming salamat po at uh, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao, no. At uh, naway ligtas tayo sa anumang oras. So shout out na rin sa ating mga kababayan na mga O F W, mga kababayan po natin mga immigrants. Magandang umaga po. Pasupport po sa mga suporta ninyo at uh, panood-nood ninyo. Uh, so baguhan ka lang, so pasubscribe po at uh, yung mga share ninyo at saka like, uh, malaking tulong po sa ating channel. Magandang umaga po, happy farming. Salamat.